Hoy Celeb Buzz Fam! Maligayang pagbabalik sa channel, ang iyong pinagmumulan ng pinakamainit na update sa showbiz. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating pinakabagong chika ngayong araw. Ating pag-uusapan ang mainit na usapan tungkol sa hiwalayan nina Kris Aquino at Iya Mike Padlan. Pero ang mas nakakagulat ay ang paglabas ng anak ni E. Mike, si Miguel Lorenzo Padlan, upang ipagtanggol ang kanyang ama. Alamin natin ang buong detalye. Nitong weekend, ginulat ni Kris Aquino ang publiko nang ilabas niya sa Instagram ang isang emosyonal na post tungkol sa kanyang kalusugan at sa kanyang naging relasyon kay Air Mike Padlan. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang iniwan siya ng doktor dahil sa kanyang kondisyon at naramdaman niyang hindi siya tunay na minahal. Ayon kay Kris, sinabi ni E. Mike sa kanya, "Iniwan kita dahil mahirap kang mahalin. Sobrang sikip ng paligid." Dagdag pa niya, naniningil pa rin daw si Air Mike ng professional fees kahit noong magkasama sila bilang magkasintahan. Hindi rin daw nagustuhan ni Kris ang mga naging pahayag ng doktor laban sa kanyang mga kaibigan at mga doktor na patuloy siyang inaalagaan ngayon. Sa kabila ng matinding emosyon ng kanyang post, in-edit ito ni Kris at tinanggal ang kanilang bahagi. Ngunit, hindi pa rin maikakaila ang sakit ng kanyang nararamdaman. Sa huli, sinabi niyang, "I don't regret loving you completely. Sanay akong mabigo." Matapos ang pasabog ni Kris, hindi na nakapagtimpi si Miguel Lorenzo Padlan, dalawampu't tatlo taong gulang at isa sa apat na anak ni E. Mike. Sa kanyang Facebook post na pinamagatang E E Son's Love and Truth, Defending His Father's Honor, pinabulaanan niya ang mga sinabi ni Kris at ipinagtanggol ang kanyang ama laban sa mga maling impormasyon na lumalabas sa publiko. Ayon kay Miguel, hindi totoong hindi minahal ni E. Mike si Kris. Anya, simple lang ang totoo. Naghiwalay ang tatay ko at si Mama Kris dahil nawala na ang spark sa pagitan nila. Gayunpaman, hindi ibig sabihin na hindi siya minahal ng tatay ko. Minahal niya talaga. Pinaliwanag din ni Miguel na hindi sa pera o material na nakabase sa relasyon ng kanyang ama kay Kris. Hindi kailanman humingi si A R Mike ng pera o regalo mula kay Kris. Sa kanyang post, ibinahagi ni Miguel na naapektuhan ang kanilang pamilya dahil sa relasyon ng kanyang ama kay Kris. Anya, madalas nilang maramdaman na napapabayaan sila dahil sa oras at atensyong ibinuho ni E. Mike sa the host actress. Ang pinakamasakit sa akin, sa panahon ng kanilang relasyon, kami ng mga kapatid ko ay madalas na napabayaan dahil ang tatay ko ay palaging naglalakbay sa Amerika para makasama si Mama Kris. He gave so much of his time and energy to her, even at the cost of his own well-being.
Sa kabila ng mga sakripisyong ito, iginiit ni Miguel na hindi kailanman iniwan ng kanilang ama ang kanilang pamilya. Hindi kami pinabayaan ng aking ama. Nanatili siyang naroroon sa aming buhay, kahit sa pinakamahirap na panahon. Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, pinakiusapan ni Miguel si Kris na huwag nang palaganapin ang mga di umano'y maling impormasyon tungkol sa kanyang ama. Ang hinihiling lang namin ay hindi siya nagkakalat ng mga kwentong hindi totoo. Alam ng mga kaibigan at pasyente ng aking ama kung sino siya, at maaari nilang patunayan ang kanyang pagkatao. Bagamat nasaktan daw sila, sinabi ni Miguel na patuloy nilang nirerespeto si Kris. Mahal ka namin, Mama Kris, at mahal din namin ang aming ama. Family is family. Kaya nga nandito ako to support my father and stand by my family. Ano sa tingin nyo, Celeb Buzz Fam? Team Kris Aquino ba kayo o Team Air Mike? I-comment nyo ang inyong opinion sa baba at pag-usapan natin yan. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa inyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa iba pang maiinit na balita sa showbiz. Hanggang sa susunod na chika, stay updated and stay buzzing.